Senator Bong Go, sabi po namin, kayo ay isang hulog ng langit dahil ho, wala pa hong nag-isip ng ganyan. Alam niyo po, ang dami po doon humihingi ng tulong at lahat ho nagpapasalamat. Ako po si Pia Daway, 65 years old. Ang aking asawa po ay si Jonaldo Daway. Yung asawa ko, nagkasakit po ng puso. Pangatlong beses po, nung una po, siya ay unang operahan, bypass. After 10 years, naulit po siya. Ang procedure na po na ginawa ay angioplasty. Wala pa hong Malasakit Center noon. Ngayon, nung 2022, ala, umulit na naman po yung kanyang pagsisikip dibdib. Kaya takbo na naman po kami at nalaman na naman na meron na naman siyang bara. Siyempre, sa dinaanan namin na puro gastos. Ako nagkasakit po ako ng cancer, dalawang cancer. Kailangan ho namin maghanap ng makakatulong sa amin. Ngayon, yung kaibigan kasi namin nandun sa Heart Center. Sige tita, sabi niya sa akin, tutulungan ka namin. Kung yan po, andyan po ang Malasakit Center. Ay talaga, kako. So, yung asawa ko, magkano po yung kanyang maintenance? Ay talaga hong ang mamahal. Pag kayo ay nangangailangan, lalo na sa sakit, ay takbo kayo kay Malasakit Center ng ating mahal na Senador Bong Go. Kuya Bong Go! Kuya kita! Sa iyo, nakita namin ang pagmamahal mo sa bayan. Taus puso po kami tatanaw ng pasasalamat at utang na loob dahil ho sa iyong nagawa. Good luck, God bless, and thank you, thank you, thank you, thank you very much. My family, the Daways, thank you very much. We love you.
Huwag ho kayong magpasalamat sa amin. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.